May mga pangyayaring kahit pilitin mong kalimutan, paulit-ulit pa ring sumusulpot sa alaala. Paano kung ang isang mahal mong tao na pumanaw ay patuloy pa ring nagpaparamdam sa'yo? At paano kung ang iniwang lihim ay unti-unting nagpapakita sa'yo sa paraan na hindi mo kayang ipaliwanag? Pagkatapos ng pagkamatay ni Uncle, tila bumalik sa normal ang lahat. Wala namang kakaiba sa paligid, maliban sa pakiramdam na parang laging may matang nakabantay sa akin. Araw-araw, tuwing papasok ako sa room namin sa eskwelahan, ang dating advisory room ni Uncle, ramdam ko ang malamig na hangin at ang tila mga matang hindi nakikita. May mga pagkakataong sa gitna ng klase, bigla na lang akong nagkakaroon ng pakiramdam na may nakatayo sa likod ko. Di naman siya nakakatakot sa una, pero habang tumatagal, lumalalim ang kilabot. Minsan, pabiro kong iniisip, "Uncle, ikaw ba yan? Huwag mo naman akong gulatin." Pero habang lumilipas ang mga araw, mas lalong nagiging madalas at mas malakas ang presensya. Mabuti na lang at unti-unting nawala ang mga chismis tungkol sa pagkamatay ni Uncle. Pero ang alaala niya at ang mga sketch na nakita ko ay tila dumidikit na sa akin. Nagsimula akong managinip tungkol sa kanya. Ngunit hindi ito normal na panaginip. Paulit-ulit ang mga salitang sinasabi niya sa akin. Bakit hindi mo kinuha? Bakit? Bakit hindi mo kinuha? Tuwing gigising ako, pawis na pawis at humihingal. Parang may bigat sa dibdib na hindi ko maipaliwanag. Maya-maya, hindi lang ito basta bangungot. Nauwi na ito sa sleep paralysis. Sa tuwing mangyayari iyon, gising ang isip ko pero hindi ako makagalaw. At laging naroroon si Papa. Tahimik lang, gising, at binabantayan ako tuwing madaling araw. Nais ko siyang kumprontahin pero pinipigilan ko ang sarili ko. Ramdam kong may alam siya. Pero ayaw niya akong bigyan ng kahit anong paliwanag. At sa mga gabing iyon, pinipigilan ko na lang ang luha ko. Hindi ko na rin masabi kay Mama dahil tila takot din siyang buksan ang paksang ito. Minsan nasabi niya, "Magtiwala ka sa papa mo. Kaligtasan mo ang iniisip niya." Isang gabing malakas ang hangin, kahit walang bagyo, may mga insektong dumapo sa bumbilya ng kwarto ko. Napansin kong parami ng parami sila tuwing pipikit ako. May mga nalalaglag sa bubong na para bang may mabibigat na bagay na bumabagsak. Si Mama, agad akong tinabihan kasama ang nakababata kong kapatid. Pero mas lalo lang akong kinabahan nang bigla siyang tumuro sa likod ko. May tao raw sa likod ko, aniya.
Si Papa naman, nakaupo sa harap ng pintuan, may hawak na itak. Hindi ko alam kung sino ang binabantayan niya o kung ano ang inaabangan niya. Gusto ko siyang lapitan, pero hinahadlangan ako ni Mama. Sa gabi ring iyon, tuluyan akong nakatulog sa pagod at takot. Kinabukasan, mabilis akong gumaling. Wala na ang lagnat, wala na ang bangungot, at kahit ang presensya sa dating room ni Uncle ay nawala na rin. Napaisip ako, may ginawa ba si Papa noong gabing iyon? May nilabanan ba siya? O may tinapos? Tinanong ko rin si Mama tungkol sa third eye, lalo na tila may kakayahan ang bunso kong kapatid na makakita. Medyo nagulat siya sa tanong ko, pero sinabi niya na hahanap daw sila ng taong maalam na maaaring makatulong para isara ito. Akala ko tapos na ang kwento ni Uncle. Pero sa mga alaala, bangungot at tanong na walang sagot, tila nag-iiwan siya ng pahabol na mensahe. At habang narito pa ako, dala ko ang pangalan niyang iniukit sa mga guhit ng hindi nakikita. My pieces are for the unseen, as my life is for him. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino si L V. Pero nararamdaman ko, hindi pa ito ang katapusan ng kwento. Ito pa lang ang simula. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.